I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pag talaga merong ayudang binibigay sa atin itong ating Donny at Belle, ay marami talagang mga bula ang sobrang kinikilig at napapahimlay. Lalong-lalo pa nga sa bawat suportahan ng ating Donny at Belle sa bawat isa. Kaya naman ganoon na nga rin ang pagsuporta ng maraming bablis sa kanila. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon,
And my movie G G will be showing January twenty-fourth. So that's like two weeks from now, or less than two weeks from now. Uh, the first esports movie in the Philippines. And I'm so excited to show you guys how different the movie is, um, from what I've done also, and
na kung saan ay sobrang excited na nga itong ating Belle Mariano sa G G The Movie. Lalong-lalo pa nga't naitagpa ni Tito A itong ating Belle sa post nito kahapon na umani nga ng maraming komento sa social media. At kita naman talaga kung gaano talaga ka-proud itong ating Belle Mariano pagdating kay Donny Pangilinan. At todo promote na nga rin itong ating Belle dito. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa couple.